Morning mga drivers, um, wala naman kaming gues ngayon. Yung bangka namin po mga drivers, ano, dito po sa ilalim. Kaya puntahan ko muna yung bangka namin kasi mag-change oil po kami sa engine namin, no. Yan. Oh. Ang ganda ng sinag sa araw mga drivers. Yan, puntahan ko muna yung bangka namin. Kasi sabi ni Kap, mag-change oil raw kami. Aakyat muna ako dito sa tulay. <clears throat> Okay. Yun. Yan. Dito na po tayo sa tulay, no? Yan. Ang daming guest sa iba. Sa amin, wala po kaming guest ngayon. Kaya punta muna ako sa ano po, bangka. Ito yung tulay na yan. Morning, sir. Yan. Yung pong bangka namin, no? Yun, one piece. Yan, baba naman tayo. Grabe. Punta muna tayo ngayon sa Agay. Lalim. Putik. Ano? Tulay lang. Abog. Ang daming bangka nakapasok dito sa ilalim, no, kasi uh, may tinatrabaho po sila sa bangka. Yan. Bukas may guest raw kami, sabi ng boss namin. Kaya mamaya po uh, uuwi po muna ako sa isla, doon sa Olango po mga drivers, kasi um, ano po, walang guest. Abang muna ako sa ibang bangka patungo sa ano po mga drivers, sa Olango. Yan.
Yung pong bangka namin mga divers. Oh. Yan. Um, kanina po mga divers, no, tinanggalan ko po yan ng lumot. Kasi ang daming lumot po nakahawak sa ano po, katig at saka sa parka namin mga divers. Yan. Ang daming bangka doon sa labas mga divers. Yan. Mao di ka mulangoy. Marunong ka lumangoy. Ay dool ako, mabasa ko. Ay dool ako, mabasa ko.
Oo, pwede na siguro.
Yan, naayos namin yung timon mga divers. Yan.
Bali, bali na.
Ito po yung propeller, no? Yan. At saka ito yung timon. Yan. At saka ito pong two pipe na to mga divers, dito po dadaan yung tubig papunta doon sa itaas po ng bangka.
Sige daw. Wala.
Yan. Di, di na masagyad, cho. Kana.
Ay, mga rating dyan.
Ito lang propeller namin mga divers.
Wala ko ato ko ako niya.
Nawa, gabawag-bawag pag yun mo. Ya, pwede rin sa pawan. Akap, okay. Wait. Pwede rin sa pawan.
Mo na gapon pwede kuan.
Pa, pa, pa,
Ni ana ba?
Ha?
Ni ana diri na doon gani ah.
Kana de. Aw, gibawag pag gina ninyo de?
Diri sa layo.
Ako yung bagot ro.
Ha?
Bagot ro.
Aw. Yan.
Kita ka lang.
Ito lang po yung ano po mga divers, no, para makaikot po kami. Yan.
Mga niya naman siya pangagan ba?
Ito yung tambutso. Galing pagka kombinasyon, no. Yan.
Para dili siya bitaw ma ano ma manaog.
Yeah. Mar! Sayo atong haa ni mo oy! Sayo kay haa ni mo! Grabe, ang laki ng huli niya kanina mga divers. Pinana niya doon sa ano, sa labas. Ang aga po, nakaulam na po sila kanina po. Yung panday nito, bangka namin.
Awa, unsa tignaog diri.
Yan.
Ano sa ano diri sila sa daan?
Ah, malinis na. Yan, ito na po yung finish no na tinatrabaho po nilang Idmar po mga divers yan. Yan. Mahaba na po. Kaya lang po ako nakakuha ulit ng video nito. Kasi wala po kaming tigil sa pagtakbo po kasi meron po kaming guest kahit maliit, maliit lang po. Abot ng lima, tapos dalawa, yon. Ito yung bangka namin, no. Sana po mga drivers, no, ay hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin. Um, pakipollow at pakisubscribe at pakishare na lang po sa Eugene Divers Vlog po mga drivers. Ah, sana no matulungan nyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko at sa ibang taong nangangailangan ng tulong po. Yan, ang daming tao, ang daming gay sa tulay, oh, yan. Hmm. Mga Koreano yan mga drivers. Ito yung logo namin, One Piece. Yan. Ang ganda sa bangka namin, tapos malinis pa mga drivers. Ah. Kasi pag hindi nilinisan, lagot kami sa ano, buhos namin. Tapos kung nakita nyo dito mga drivers, no, may naka bitay na lubid. Yan. Kasi dito po hahawak yung gis. Pag nililigos, ah, pag umaangat na po sila, pag pick up namin yan. Um, anim na lubid pong nakabitay. Yan. Oh, dito po sila hawak. Pati doon sa kabila mga drivers, ganito din ang ginagawa namin para pag-angat nila, pag pick up namin, ah, yan, makahawak sila dito. Kasi hindi pwede sabay-sabay aangat doon sa ano, hagdanan namin. Yan. Okay. Malinis na po. Sobrang linis na po sa bangka namin. Ang ganda pang tingnan. Hmm. Yan o. Hmm. Oh, hanggang doon. Hmm. Okay. Yan. Thank you for watching mga drivers.